Po, papa-assist po natin si Nenita. Nandito na po kami sa Kumon. Dito po sa Pasita.
Pwedeng mapagawa mo dyan yung
Kumon. Ito po. Yeah. Magpi-fill up na po tayo ng registration. Hello po, good morning po sa ating lahat. At kami po ngayon ay hindi po sila ngayon asynchronous. Ayan. Busy lang po talaga sila. At kakakain lang po namin ng almusal. Hi, Tres Marias. Tres Marias, ayan. At wala naman po silang ginagawa na dito sa bahay. Kaya may time po sila na mag-aral pa rin. Ano? Kahit mga 2 oras lang. Lalo po yan, oh, si Nenita. So, si Nenita po ay nagbasa na kami kanina. Ngayon naman po ay math, no? Talagang kailangan po nating ihabol si Nenita. At mahina pa po talaga, no, yung basic operations po natin sa math like addition, subtraction, no, multiplication and division ay kailangan malaman yan ni Nenita kasi magi-grade 6 na nga po siya, no? Kaya tututukan natin po si Nenita sa reading po, ano, sa literacy and numeracy. Yun po ang kailangan ni Nenita. Yan. So, paunti-unti ay talagang maano. At dahil nga po kailangan na natin si Nitang i-push, no, ayan, di ba, nag-reading naman po din siya sa La Salle at may follow-up din tayo dito sa bahay everyday, pinapabasa natin, pati sa math, ganun din. O, yun, yung dalawa din na yun. Kailangan po silang i-review at mag-advance lesson. Ayan. Sayang naman yung oras na nakatunganga lang po sila dito sa bahay. O, ayan. Kaya kahit po ako ay naglalaba at nagluluto, ayun, nakasalang po yung aking washing. At ayan, iniiwan ko sila dito ng trabaho. Ganyan naman po palagi. Para sila ay hindi rin masiro dito sa bahay. Dapat may ginagawa. Pagkatapos nilang maglinis, maghugas ng pinggan, eh naman po sila. O, yan. Then, they are busy today. At mamaya naman ipapasyal naman namin kayo. Ano? Kasi, <laughs> ayan, sabi ni Tito Herns, ipapasyal daw sila kasi nga nanggaling sila sa Mindoro. At nag-closing na. At syempre, dahil may award din si Miley, nakapasa naman din si Nenita at si Nea din nag-moving up na. Congratulations again. Ayan po. Hi, Nenita.
O, aral na mabuti, Ninita, ha? Para yan sa iyo. Kaya tiyagaan mo, no? Ayan, Math 1 po kami ngayon. So, yung pagbasa, hindi pa rin po siya ganun ka bilis magbasa. Kasi kailangan po, ang pinababasa po naman natin ngayon kay Ninita ay mga short story. Parang yung comprehension niya po ay mahasa din. At dahil nga gusto nating mas matuto pa si Ninita, mag-i-inquire po kami mamaya sa Kumon, no? Doon sa tutorial school sa Kumon. So, sa Kumon kasi alam ko nagwa one-on-one din sila, no? Dahil nga po yung fundamentals po ni Ninita ay kailangan talaga nating i-push. Ayan, oh. So, 1 to 100 po ay hirap pa po siya talagang mag-count. Ayan, nag-try kami. The basic operation, yung addition. So, hirap pa po kasi nga yung pag-counting niya. Pati pagsulat. Ayan, Ninita. Ayan, okay naman po yung, ayan, nagsusulat siya ng numbers. Pinagpa-count natin ng 1 to 100. Asan na yung kanina? Nag-addition. Tinry ko po siya sa addition ay medyo at subtraction. Medyo hirap pa din po talaga. Kaya, kailangan na po talaga natin si Ninitang puro sigihin, no? Para makahabol po siya ngayon kasi magi-grade 6 na siya. Ha, Ninita? Ay, net. Mamaya, mag-i-inquire tayo sa Kumon, ha? So, alamin natin kung ano yung schedule para maipasok ka dun. So, si Miley naman, hindi na kinakailangan, tsaka si Sinea, kasi sila naman po ay malalaki na, tsaka mabigyan lang sila ng instruction, nakukuha na, lalo si Mylene. Fast learner naman si Mylene. Basta, seryoso lang talaga, Mylene. Si Mylene, na-try ko po siya sa math. Pag binigyan mo po siya ng formula, in-assist mo siya, bigyan mo lang siya ng example, kahit 1 o 2 times, alam niya na pong gawin, no? Kahapon, tinry ko siya eh, kagabi. No, ni Mylene. O, nag-try tayo ng algebra, nakuha mo naman. At saka doon sa general math, o, nakakakuha naman si Mylene. Si Ninita lang po talaga siguro yung, syempre, wala nang face-to-face. Walang nagturo. Wala talaga pong nagturo sa bahay sa batang to. Kaya po masyado siyang na-late, no? Wala pong nagturo talaga sa kanya. Kaya siguro masyadong na-late si Ninita. So mamaya po pupunta po kami ni Tito Herns. Dadalhin namin siya sa Kumon. Ayan.
O ano ha? At ako'y naglalaba din po, no? Kailangan talaga maisingit ko pa rin sila kahit po may ginagawa tayo sa bahay. At wala naman ako ngayong pasok, July pa. Baka makabakasyon din po kami ng Mindoro, no? Yun po yung dahilan din kaya hindi natin sila na pagbakasyon sa Davao, no? Ako po talaga ang nag-request nito kay Pugong Byahero na huwag silang pauwiin. Kasi nga, lalo si Nenita, kailangan siyang matutukan, no? Ihahabol natin. At papatutoran po din natin siya sa math, no? Pag reading po naman, okay naman dito kahit ako na lang, no? Kaya ko na naman yan. Yung math, para tulong din. So, kung mai-ano din sa Kumon, yung reading niya at math, edi mas maigi po. So, dito sa bahay, para mapalo ako. Hindi ko rin naman po talaga matututukan ng buong araw kung ano. Tsaka, maumay din si Nenita. At syempre may trabaho din po tayo sa bahay, yung pag-iintindi sa kanila. Kaya, ipapasok po natin siya sa Kumon. Kasi yung ano din po kasi Nenita talagang mabagal. No? Kaya kailangan natin siyang para maging mabilis po. No? Kasi doon one-on-one, yung ibang skills matutunan din niya. Mamaya po, ano? Pupunta po tayo sa Kumon sa tutorial. Hello! Po, malapit lang din po sa amin kasi itong Kumon. Kaya, ayan. At mag-i-inquire po tayo sa loob. Ayun, no? May mga lumalabas na mga bata. So, Nenita, mag-i-inquire tayo.
Ayun, meron nga.
Bababa tayo doon, ha? Samahan kita.
Sasamahan natin si Nenita.
O, alika.
At kasama ko nga po ito si Maylin. At yun po yung dalawa, si Ma'am Nida at si Nenita ay naroon po doon po sa Kumon. Mapagpalang araw po. Ngayon po ay kasama ko po itong Tres Marias. At naroon po si Ma'am Nida sa may Kumon. Napunta po sila doon. Doon sa lugar na yon. At si Nenita po ay plano po namin na enroll para mas lalo mapabilis yung kanyang pag-aaral, lalo-lalo na nga po sa math.
Ayan po, papa-assist po namin si Nenita. Nandito na po kami sa Kumon. Dito po sa Pasita.
Pwedeng mapagawa mo dyan yung second page.
Come on, ito po. Yeah. Magpi-fill up na po tayo ng registration. Ayan. Ayan si Nenita, i-assist na po siya ng Tita Maylin.
Bigyan ko kayo ng kopya nito. 6, 6, 3, 3, 4, 3, 5, 2, 3, 7, 7, 2, 3. Is your copy? Yeah. Saka, di ba J, hindi H, Katalin P. Iba ang saan province mo?
Ayan, nandito po kami ngayon para si Nenita po ay ano na natin sa math.
Gagawa ka ng trabaho.
So, yung math muna po kasi sa reading, ako na lang muna po sa bahay.
Trabaho ka, ang ano mo, gagawa ka Gagawa
Ngayon, kung mag-okay na siya sa math, siguro sa next month naman, para mas lalo siyang mabilis sa reading. Pero yung reading sa bahay na namin, yung math na po dito. Kasi maganda po dito talaga sa may math, nakapokus po sila. Yung katulad niyan, ang nagawa on si Nenita. Ina-assist na siya.
Pag hindi natapos lahat yan, tanggalin mo.
Parang hindi na mahuli si Nenita, o diba?
Kasi kailangan gagawin mo.
<laughs> Si Maylin, no need na kasi marunong na naman sila. Si Nenita lang talaga po yung kailangan doon siya mismo sa basic ang ano niya.
Hanggang 6 hanggang 7 Kasi Wednesday wala na.
At least dito may mga activities na gagawin.
Saturday,
Papasok sila, tapos may mga assignment. Talagang mapupursige siya na gawin yung mga activities niya.
Sunday po. May pasok ko na lang.
Ayan po si Nenita. Ina-assist na po siya ng teacher.
Next week kasi may pasok po ako, full day po ako. Grade 6. Grade 5. Oh, grade 3, grade 4. 4.
Kasi teacher
Natin kaagad yung fractions. Ang target natin ma-reach ang fractions. Ito yung aralin natin, plus and minus, times and divide, Fractions. Kailangan ma-reach natin yung fractions. Ito F. Ito yung pang grade 6.
Ang grade 6 na.
So, dito tayo mag-umpisa. Malayo ah.
Kinder pa.
Kailangan makapag. Okay? Tapos gagawin, pag na-master mo na addition, subtraction, magpo-project na naman tayo para sa times. Ha? Hindi tayo makakaakyat sa times pag mahina pa tayo. Kasi yung times, repeated lang yun na addition. Yung divide, repeated na minus. So, kailangan ma-master. Okay? Sige. Good girl. Ibigay ko ito kay nanay. Kasi para masubaybayan ka ng nanay, may guide.
Okay po.
Para
Teka,
see you tomorrow.
ma'am, ano na din po kami ngayon?
Nalilito ko na. Hindi ko nabibigay si Kumain.
Ayun po ba yun?
Family name niyo po ang
PLDT po.
pero family name, yung pinakamalayo.
Ay, pero
Yung malayo.
diba? Ang
Bye-bye.
Ma'am, thank you so much. Teacher Puti. Teacher Puti.
Purita kasi.
Kaya ko pala si Teacher Puti. Ano? Teacher Puti. Si Teacher Miss. Si Teacher Heart. O, diba? Madaling tandaan. Si Teacher Puti, si Teacher Heart. Ha, Ninita? Oh. <laughs> Pag hindi ako naka-red si tatay. Kasi yung anak namin isa lang din. Kaya malaki. Huwag kami na po mag... Alas po kami sa dapat pala na.
Ha? Oh, di ba? Para at si
Oo, kasi hindi lang po namin kasi yung kanyang language, hindi pa siya nakaintindi ngayon.
matuto ka mga.
Nakaintindi na siya.
Sige po.
Sige po, thank you.
Thank you po.
Teacher Heart, thank you.
Thank you po.
Thank you po. Ma'am, binigyan ko sa
Ayan. Ayan. Ayan na po si Nenita. Kumusta na ito? Ha? Wow, at least matututo ka dyan, di ba? Oh, pero yung mga bata pala yung nasa, ano? Kayang-kaya yun, no?
Meron malaki rin.
Ah, meron din malaki. <laughs>
Simple na, wala na.
Ah.
Thank you po. Halika na, ayan.
Ayan.
Nag-start na si Ninita. Nagpa, ano na po kami, nagpa-schedule at saka inassist na. O, net, oh. May bag na siya, kumon. Ayan. May bag na po siya. At bukas na mag-start.
Baliktad.
Baliktad pala. O, ayan. Mag-i-start na po si Ninita bukas sa kumon.
Ang galing nila. Ayan. At ano po, ano, sa gusto pong magpa-tutor po dito po sa Pacita, meron po malapit. Napakamura po ng ano. Tapos may material na may bag pa. Parang binayaran lang yung material. Parang free na yung. <laughs> Tapos may mga ano po sila, may mga
Willing ba si Ninita? Willing ba siya?
May mga, yes, mayroon po siyang mga sheets na libre para assignments, may face-to-face kay teacher. Bali, isang oras lang naman na. Halika na.
Kaya kaya ni Ninita. Sabi ko, di sabi ni Ninita, ako maliliit lang yun.
Kayang kaya.
Di, may malaki rin eh.
Yes. Si Sinia pag ano, may kukumon.
Oo.
Eh, si Maylin naman hindi na kailangan ikukumon.
Oh, ayan, ayan.
Ito na sa akin yung ano.
At si Ninita nga po ay mag-uumpisa na bukas.
<laughs> Ay, nako.
Oh, ayan, oh, ayan. Nagulat po si Maylin.
Nice, may bag na.
Oh.
Oh, ayan. Yung number sequence ni Nita, nag-count tayo kanina, 1 to 100. Pero may nakakalimutan pa talaga siya. Kaya bukas, ayan, mag-uumpisa siya. Ayan.
Yeah, 41.
Ang ipinachututor ko po sa kay Ninita, ang ipapatutor po natin ngayon kay Ninita yung math.
49.
Kasi sa English naman po, sa reading, ako na po yun sa bahay. Ngayon, pag kailangan, kailangan pa talaga, <laughs> wala na rin akong time, eh, ano din po natin siya sa reading. Kasi baka naman po siya maano, ano tawag dito, ma-over o mainip doon sa loob ng classroom.
Ma-over.
Kasi oras din lang po doon eh. Maganda po kasi sa common ano, kasi one-on-one po talaga yung teacher.
Oo.
Tapos, pag, ayan, ang dami po talaga. Kaya, buti nakakuha po kami ng slot.
Dami
Ayan, thank you. Nakakuha kami ng slot. Ayan, ito po at may schedule na po si Ninita. Isang oras lang lang po ito. From 9:45 to 10:45, ganun. Mga 10:30, yan, pwede na siyang lumabas. That is Tuesday to Friday. Ayan.
Eh parang may gustong sumama rin sa kanya.
Pero, si Mylene,
Yung dalawa.
huwag na kayo. <laughs> Hindi, kayo naman ay madali nang i-assist, no, kumpara kay Ninita kasi ganyan yan, oh.
Oo, si Ninita kasi.
Nakaprogram po talaga. Pag sa common po, nakaprogram yan. Tapos may oras, may material, kung ano yung, yan, magka-counting. Oh, kasi may assessment dito eh, yan, oh. Two sets, yan. Bukas mag-i-start na po siya. So, ito yung guide, may guide po, yan.
<clears throat>
Oh. Ayan. Thank you po kay Teacher Puti at saka po kay Teacher Heart. Ayan. At bukas po mag-i-start na po si Ninita. Good luck, Ninita!
Love you.
Ah,
Thank you, Nanay. Thank you, Tatay.
Ayan, ayan.
okay. Kasi gusto namin talaga ikaw na matuto.
Para hindi ma-late kasi noon po kasi hindi pa natin siya talaga maipasok dito sa mga ganito gawa ng hindi pa po siya, nahirapan pa siyang magtagalog.
Oo.
Eh, so ngayon, pwede na natin siyang pakawalan. <laughs> Kumbaga, ihahatid sundo na lang namin po na malapit lang din naman.
Malapit lang naman eh.
Oo.
Lalakad na lang tayo ni Nita, no?
Pwedeng malakad.
Para exercise, ano?
<laughs>
Hello, <laughs> ayaw maglakad. Maglakad na lang tayo.
Ayaw daw niyang maglakad.
Tayong apat ni na Mylene, ihahatid natin.
<laughs> Lapit lang yan, oh. Doon lang ang daan, oh.
Kaya. May shortcut.
<laughs> Ayan, dadaan kayo sa shortcut. O hindi, ihahatid ka na lang, malapit lang naman.
Ah, sige. Hatid-hatid sundo na lang.
Tapos, sa pasukan, pag hindi ka pa rin nakaano, hanggang pasukan, ano ka namin. I-extend natin, kung mo pwede isang taon, extend natin si Nenita, ha? O, ayan. Opo.
Para lalong gumaling si Nenita, no?
Para, tsaka hindi, para makahabol siya sa activities ng grade 6.
Mahabol siya sa activities.
Ayun, tama yung ano natin, ano, math operations, yung addition, subtraction, multiplication, division, o yung kailangan. Pag sinabi ni Nitang addition, dagdag, dagdag lang. Pag sinabing subtraction, bawas. O, yun namang multiplication, repeated addition naman iyon, di ba? Ang division naman, that is repeated subtraction. Ganun lang yun. Makukuha mo yan hanggang makaabot ka ng fraction. O, yun ang sinasabi ni ma'am.
Oh, yan. Oh, tara na.
O, halika na.
Okay.
Pagka ano, o, pati reading, hanggat pag hindi pa kaya ni Nenita. Tara na.